So eto, okay, it's very hard. Okay, go.
I will never forgive the Marcos family for the damage that they have done to us.
Woo! Mga kababayan ko, I will never forgive the Marcos family ng ginawa daw sa kanila, mga kababayan.
NANI?
Ang tanong ko, Harry, ano, alam ko na, no, alam balita ko, nanonood ka daw sa akin eh. Natapapamura ka daw sa galit sa sasakyan palagi pag nakikita mo yung mukha ko sa YouTube eh. Ang tanong ko dito, Harry Roque, i-debunk natin. Basic, mga kababayan ko. Alam mo ba't hindi nilabas ng bilyonaryo to, mga kababayan ko? You know what's the reason kung bakit, mga kababayan? Lahat ng sinabi ni Harry Roque is more on fake news. This is the father, uh, not the father, the saint of fake news. The prophet of fake news peddler na kumalat sa Pilipinas, mga kababayan. Ganong katindi, mga kapatid, ang mga pinakalat ito. Ngayon, i-debunk natin siya, mga kababayan ko, para malinaw sa lahat. Ang tanong dito, ang sabi niya dito, hindi niya daw mapapatawad ang mga Marcos, mga Marcos, ang Marcos family sa ginawa niya, ginawa daw sa kanila. Number one, anong ginawa, mga kababayan ko, ng Marcos administration? Simula nung naupo si Pangulong Bongbong Marcos, ungkatin natin ulit, mga kababayan ko. Itong tao na to na si Harry Roque, alam nyo ba, mga kababayan ko, nag-apply ito nung hindi manalo-nalo bilang uh, senador. Nag-apply ito bilang, makinig kayo ha, bilang ha, P C S O board. Kasi alam niya na magkakaroon siya ng, mga kababayan ko, ng pela. Nung hindi na pagbigyan after one year, nakaupo na si Gibo at si Gadon, mga kababayan ko, siya ang hindi nabigyan ng posisyon. Hmm, tignan nyo, one year na hindi bumanat sa Marcos administration, tama ba ako? O, nakita nyo? After nung appointment, mga kababayan ko, nung hindi nabigyan, ayun, naghohurumentado. Nung naghuhurumentado si Akla, mga kababayan, eto na. Mga kababayan ko, unti-unti nang uminit ng uminit ang joint force nila ni Maharlika at plano ng pasabugin ng pulburon. Mga kababayan ko, tama ba ako doon, mga kapatid? O eto, alam na alam nating storya. Ngayon, mga kababayan ko, ngayon, pumutok na ang pulburon, suddenly, wa effect. Nung nag-wa effect ang pulburon, mga kababayan ko, walang gumaganti. Even the Marcos administration, silent, mga kababayan ko. Hindi sila pinapansin, hindi sila pinupuna, hindi sila binabalikan, mga kababayan ko, because walang kwenta yung mga banat nila. Ito ang karma, mga kababayan. Kwento lang natin sa taong bayan to, ha. Ito ang karma. Nagkaroon ng operation, mga kababayan ko, at pinatigil ni Pangulong Bongbong Marcos lahat ng mga pogo.